Idinaraos po rito sa lungsod ng Shanghai, dito po sa Inlet mula Mayo 17 hanggang 19 ang kauna-unahang Southeast Asia Extravaganza na inorganisa ng Philippine Chamber of Business Professionals in Shanghai. Ito po isang testamento na buhay na buhay ang merkadong Chino. Ang event po na ito ay isang piyesta. Ibig sabihin, maraming kantahan, sayawan, at syempre, kainan. Kaya gusto namin isama kayo sa loob at ipakita sa inyo kung ano meron doon. Ito po si Rio Zablan ng Serbisyo Filipino kasama si Vera na nasa likod ng ating kamera. Sama kayo sa loob, tara! Oops!
Ay, magandang araw sa lahat. Ako po si Joe Santiago, ang chairman ng Philippine Chamber of Business and Professional Shanghai or PhilCham Shanghai. Pinopromote namin yung mga produkto sa iba't ibang bansa ng Southeast Asia. Napaka-importante po ito para sa relasyon ng dalawang bansa kasi nagkakaroon ng cultural exchange na magkaroon din sila ng ideya kung ano yung meron sa Pilipinas at yung mga brand din sa Pilipinas na dala namin dito is matutunan din nila or malaman din nila yung paano yung China market.
At yan po ang Southeast Asia Extravaganza dito sa Shanghai, aka Fiestang Pinoy. Muli, ito po si Rio Zablan ng Serbisyo Filipino kasama si Vera na nasa likod ng ating kamera. Maraming salamat po. Happy Fiesta!